Isang mapagpalang araw po sa inyo lahat. Ngayon po ay October twenty-two, twenty twenty-four, Martes ng ikadalawamput siyam na linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Efeso, chapter two, verses twelve to twenty-two. <clears throat> Mga kapatid, alalahanin ninyo na noong panahong iyon, hiwalay kayo kay Kristo. Hindi kabilang sa bayang Israel at di saklaw ng mga tipang nasasalig sa mga pangako ng Diyos. Nooy nabubuhay kayong walang pag-asa at walang Diyos. Ngunit ngayon, dahil sa inyong pakikipag-isa kay Kristo, kayong dating nasa malayo ay nailapit sa pamamagitan ng kanyang kamatayan. Pinagkasundo niya tayo. Kami mga Hudyo at kayong mga Hentil ay kanyang pinag-isa. Sa pamamagitan ng kanyang katawan, pinawi niya ang alitan na parang pader na naghihiwalay sa atin. Pinawalang bisa niya ang kautosang pawang mga utos at tuntunin upang pag-isahin sa kanya ang dalawang bayan at maghari ang kapayapaan. Sa pamamagitan ng kanyang kamatayan sa krus, winakasan niya ang alitan ng dalawang bayan. Kapwa pinapanumbalik sa Diyos at pinagbuklod sa iisang katawan. Naparito si Kristo at ipinangaral sa lahat ang mabuting balita ng kapayapaan. Sa inyong mga hintil na malayo sa Diyos at sa mga Hudyo na malapit sa Diyos. Dahil kay Kristo, tayo'y kapwa makalalapit sa Ama sa pamamagitan ng Espiritu. Sa makatwid, hindi na tayo dayuhan o taga-ibang bansa, kundi kababayan ng mga hinirang ng Diyos at kabilang sa kanyang sambahayan. Kayo'y itinayo rin sa saligan ng mga apostol at mga propeta, na ang batong panulukan ay si Kristo Jesus. At sa pamamagitan niya, nagkakaugnay-ugnay ang bawat bahagi ng gusali at nagiging isang templong banal. Dahil din sa inyong pakikipag-isa sa Kanya, kayo may kasama nilang naging bahagi ng tahanan ng Diyos sa pamamagitan ng Espiritu. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at ngayon po ay atin din pong ginugunita ang kapistahan ni uh, San Juan Pab- Pablo Ikalawa o si Pope John Paul the Second na <clears throat> nagkaroon din po ng malaking bahagi po sa aking bokasyon ng pagpapari.
Naalala ko po nung nineteen ninety-five World Youth Day na ginanap dito sa ating bansa, na dumalaw ang noon ay Santo Papa uh, Juan Pablo Ikalawa at ngayon ay isa ng santo. At yung kanya pong uh, iniwan na mensahe para sa lahat ng mga kabataan na dumalo noon, no, noong World Youth Day nineteen ninety-five, no, ang mensahe ay go and tell the world of His love. At yun po yung mas nagpa-igting, no, ng aking bokasyon, yung tawag na pagpapari. No, na bagamat nung time na yon, nineteen ninety-five, ako po ay second year college pa lang. Uh, na, uh, kumbaga, no, uh, nung nagsimula akong mag, mag-try, no, na mag-apply, ang advice nga ay tapusin muna ng yung kolehiyo. Pero pagkatapos kong makagraduate, ako po ay nagtrabaho ng sa loob pa ng sampung taon. So akala ko po wala na, uh, dahil may sarili ng plano, pero yung bokasyon na ibinigay sa akin, yung, yung binhi, ay nandoon pa rin. Kumbaga, inano ko lang, no, tinakpan ko lang ng iba kong mga plano, pero umusbong pa rin. At ngayon nga ay isa na po akong pari na naglilingkod sa kanyang bayan, sa simbahan, no, kung saan man ako uh, ina-assign. At nawa sa tulong din ng mga sulat ni San Pablo sa mga taga-Efeso, patuloy din tayong mapaalalahanan na ang ating pong misyon, no, ay ang una, siyempre, no, kailangan natin makilala si Jesus. Kasi hindi natin maipapakilala siya kung sa ibang tao kung wala tayong alam. Pero sabi nga, di ba, we cannot give what we don't have. So, <clears throat> at ang layunin natin, kung makikilala na natin si Jesus, matatanggap natin siya, ay yung, uh, madalas ko rin po itong binabanggit, no, ako po ay nasa Quiapo pa, ng ating misyon ay mailapit ang Nazareno sa tao at ang tao ay mailapit natin sa Nazareno. Kung paano ang ginagawa ni San Pablo sa mga tao sa Efeso, no, na kanyang ini-encourage, no, uh, ini-inspire na dati ay magkahiwalay ang Hudyo, ang Hentil, pero dahil kay Kristo, ito ay pinag-isa. Uh, sa pag-ibig at habag ng Diyos, lahat ay kasali. Uh, wala pong uh, ini-exclude, no, kundi hinihikayat at iniimbitahan. Hindi pinipilit, pero yung paanyaya na maging kabahagi sa bayan ng Diyos. Hindi na ito exclusive para lang sa mga Hudyo, no, ang kaligtasan ay hindi lang para sa mga sa kanila, kundi ang kaligtasan ay binibigay para sa lahat ng mga mananampalataya sa ating Panginoong Hesukristo, magsisisi at magbabalik loob sa Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.